Yan. Jogging tayo, jogging. Whew. Yan. Sarap mag-jogging, guys. Good morning, good morning sa ating lahat. Halina kayo, guys. Jogging tayo. Exercise araw-araw. Para ma-exercise tayo. It's good for the health, di ba, guys? Yan. Hay. Hay, hay. Six rounds. Layo pa. Eight rounds na to. Jogging na rin kayo, guys. Yan. Mag-jogging na rin kayo. Maganda sa katawan talaga to. Yan. Yan. Eight rounds na tayo. Whew! Paakyat ng hindi mataas to. Two rounds pa. Ay, mga aso ko. Sinasamahan nila ako. Nine rounds. Nine rounds na, guys. 10 rounds na to susunod yan. Tapos ano, maglakad. Walking ng one round yan, guys. Tapos na rin ang jogging. Yan. Walking tayo, walking.
Yan, walking na lang tayo. Paglalakad. Ayan. Tapos ko na yung 10 rounds na jogging. Ayan, ito. Walking naman, one round, one round. Whew. <clears throat> Ayan ulit. Yan, patapos na ating walking. Yan. Tapos na yung paglalakad natin. Push up naman, push up. Para matapos yung exercise natin ngayong umaga. Ayan. Tapos na. Tapos na yung ating exercise. Mag-push up na lang tayo. Push up. Push up tayo, push up. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15, 18, 20, 1, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 21, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 42, 43, 44, 45, 6, 7, 8, 9, 10. Whew. Yan, tapos na ang aking exercise ngayong umaga. Yan. Thank you so much, guys. Bye-bye. Exercise na rin kayo dyan.